Guys, nagluluto ako ng kanin. Nilagyan ko ng okra. Yan o. Okra tsaka itlog. Masarap yan guys. Masarap okra. Inibabaw ko lang sa kanin. Thank you guys. Yan guys, kain tayo guys. Okra. Itlog. Okra guys, okra. Itlog. Sarap guys. Okra tsaka itlog. Pagsamahin. <laughs> Ang laki ng iglas ko. Lalang. Okra. Sarap.
Ano pang isang itlog? Kung tawagin sa amin ito, itlog na Bisaya. So, maliliit lang siya, maliit lang siya na itlog. Bisaya lang kasi. Ang tawag sa amin Bisaya. Pero yung mga malaki, mga 45 days, yun yung mga ano, regular na mga itlog. Thank you for watching, guys. Kain tayo.